Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa unang sulat ni San Pablo kay Timoteo, Kabanata anim, talata labimpito hanggang labing siyam. Ang sabi po dito, ang mayayaman sa material na bagay ay utusan mong huwag magmataas at huwag umasa sa kayamanang lumilipas. Sa halip, umasa sila sa Diyos na masaganang nagbibigay ng lahat ng mga bagay para sa ating kasiyahan. Utusan mo silang gumawa ng mabuti at magpakayaman sa mabubuting gawa, maging bukas palad at matulungin sa kapwa. Sa gayoy makakapag-impok sila para sa mabuting pundasyon sa hinaharap at makaka- makakamtan nila ang tunay na buhay. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsambay para lamang sa Kanya. So itong sulat naman ito ni San Pablo para kay Timoteo, ito ay para dun sa mga yumaman, sa material. No? Tandaan natin mga kapatid, uh, kapag kasi naglingkod ka sa Panginoon, normal talaga yun na uunlad naman talaga yung buhay po natin. No? Pero hindi dapat yun ang maging purpose ng ating paglilingkod sa Panginoon. Na naglilingkod tayo para lang yumaman. No? Kasi sabi dito ni San Pablo, ang mayayaman sa material na bagay ay utusan mong huwag magmataas at huwag umasa sa kayamanang lumilipas. No? So kahit sa time ni San Pablo, nila Timoteo, marami talagang mayayaman na mananampalataya sa Panginoon. Hindi kasi natin pwedeng sabihin na hindi natin kailangan ng pinansyal, no? O mga material na mga bagay, mga kapatid. Kaya lalo na sa panahon natin ngayon, di ba? May hindi naman pwede na pag sumakay ka sa kung lalo sa Pilipinas, hindi naman pwede na pag sumakay ka ng jeep, eh hindi ka magbabayad. <laughs> Sa amin na may mga sasakyan, sa amin pagayon, hindi naman pwede na pag pumunta ka sa gasolinahan ay um, hindi mo kailangan magbayad, no? Sasabihin mo lang, kami po ay lingkod ng Diyos, no? Pagpalain po kayo ng Diyos, no? Kung sa Pilipinas, baka masapok. <laughs> Di ba? Hindi ganun eh, di ba? So, kasi tayo bilang mga naglilingkod sa Panginoon, hindi tayo dapat maging pabigat, no? Hindi natin pwedeng irason na, ay, dahil naglilingkod ako sa Panginoon, parang libre ng lahat. Hindi ganun, <laughs> mga kapatid, no? Kailangan natin yung mga pinansyal na mga bagay, kahit nga yung mga konting grupo lang nga lang eh. No? Kahit tayo magkakaibigan na, pag lumabas yan eh, hindi pwedeng wala, wala kayong dalang pera. Gagastos at gagastos po kayo, mga kapatid.
Kailangan natin material na bagay kasi nga, lalo ito, may mga venue tayo na binabayaran, may electricity, di ba? O kung sa mga televise pa, di ba? So may mga may mga bagay na kailangan ang financial, mga kapatid. Walang grupo na hindi kailangan ng financial o material na mga bagay. <laughs> Di ba? Siyempre, pag nasa malaking uh, venue ka, kailangan mo ng mga speaker, ng mga mixer, di ba? Uh, kailangan mo ng mga microphone. So, hindi pwede na wala kang material, wala kang uh, financial. Eh, anong bibili mo ng mga microphone? Hindi naman pwede na sisigaw-sigaw ka. Eh, ang laki ng venue mo. O yan, nasa plaza ka. Yung venue, nasa plaza. Di ba? So, kailangan yun, mga kapatid. Kasi ano naman eh, uh, ang ano lang dun is, ang sinasabi ni San Pablo dito, mga kapatid, is huwag tayong magmataas. Pag tayo ay nagkaroon na ng mga financial, pinagpala na tayo ng Panginoon, hindi dapat na lumaki yung ulo po natin. Hindi po dapat tayong magmalaki. Na kunyari, sa pamilya natin, yung mga anak, kapag uh, may mga trabaho na, o kaya ikaw yung mas malaki yung naiaambag, o kaya, siyempre, mas malaki yung sweldo mo, hindi naman ibig sabihin na dahil uh, yung tatay mo o kaya nanay mo hindi na nagtatrabaho, ikaw na yung parang may boses, di ba? Hindi hindi ganoon. Eh, parang ka, uh, kukunin mo yung uh, yung authority ng magulang mo sa loob ng tahanan nyo dahil ikaw na yung nagdadala ng pera. Hindi ganoon, mga kapatid. <laughs> No? Hangal, hangal lang yung mga gumagawa nyon, no, di ba? Hindi ibig sabihin ganoon, lalo na kung tayo naglilingkod sa Panginoon. No? Kasi makamundo yan eh. Yung mundo kasi ganoon eh. Kailangan nila magkaroon ng, ng pera, magkaroon ng posisyon para sila yung may boses. Pag sa may pamilya niya, ay, yung bo- ako yung ano doon, ako yung nasusunod doon. Kasi pag hindi sila sumunod sa akin, magugutom sila. No? Hindi ganun, mga kapatid. No? Hindi po makadiyos na katuruan yan. Yan po ay makamundong ano, prinsipyo. Makamundong pananaw po yan, mga kapatid. Hindi tayo pinagpapala ng Diyos para maging ano, uh, magmataas. Kundi the more tayong pinagpapala, sumasagana ang buhay natin sa karunungan man, sa skill man, o talent man, o sa ano pa man larangan ng buhay. Kapag tayo ay pinagpapala sa iba, dapat the more tayo nagpapakumbaba. Ganun yung prinsipyo ng Diyos. Yung sa, sa mundo, yung pananaw ng mundo, the more kang tumataas, the more kang kailangan maging tanyag ka, makilala ka, ganito, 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 the more ka nagiging parang privilege, no? Na nagiging ano ka, parang uh, ano ka na, yung uh, entitled, no? Parang ano ka na, pwede ka nang mag ano, kung magwa, <laughs> magwala. Pwede ka na, ikaw na yung may boses, no? Para ikaw na yung may rights lahat, di ba? Hindi ganon mga kapatid. Kasi tayo, the more tayong pinagpapala, umuunlad yung buhay natin, dapat the more tayong nagpapakumbaba, no? Mas the more tayong nananahimik. <laughs> Di ba? Hindi, kaya ito sabi ni San Pablo eh. O, sa mga mayaman, bigyan at utusan mo. O, utos eh. O, hindi, hindi sinabing paalalahanan mo yung mga mayayaman, kundi utusan mo na huwag silang magmataas at huwag umasa sa kayamanang lumilipas. Kasi minsan ganun eh. Pag uh, para masyado ka na, doon ka na umaasa, doon ka na dumidepende. Maraming ganyan, mga mara, yan yung kalama, minsan yung mga sakit ng mga giver, no? Mga giver na mga mananampalataya. Minsan, ang yung temptation dyan, sasabihin sa'yo ni demonyo, oh, ikaw yung may boses dyan, pag hindi ka pinakinggan, sabihin mo, ah, pag umalis ako, lagay sa'yo ng demonyo, napaka-importante mo sa gawain, napakahalaga mo sa organisasyon nyo, napakahalaga, napakahalaga mo kasi ikaw yung ano, malakas magbigay. Pag, pag wala, wala ka sa grupo, ano yan, mapipilay sila, gugutumin sila. <coughs> Diba? Hindi sila makakakilos, hindi sila makakagalaw, manghihina sila. Ganon, dadayain ka ng demonyo. <laughs> Eh, tayo, mananampalataya, alam natin ang lahat ng bagay na nasa atin, galing sa Diyos. At kapag uh, yun ang palaging tinatanim natin sa sarili natin, kaya sabi nga, walang tatanggapin ang sinuman kung ang Diyos, kung hindi ito pahihintulot ng Diyos na matanggap natin sa buhay natin, hindi natin matatanggap yun. Hindi tayo magkakaroon ng mga biyayang ganun. So, pag yun palagi nilalagay natin sa isip natin, hindi tayo magmamalaki. Diba? Kasi alam natin, lahat ng bagay galing sa Kanya. Kaya yun ang danger minsan mga kapatid eh. Diba? Kapag natatamaan ng salita ng Diyos, may sabi nga, Brad, medyo hinay-hinay ka lang kasi yung yung magpapakain sa'yo mamaya eh, may bisyo pa kasi. <laughs> Di ba? Hinay-hinay lang, baka tamaan, no? Hinay-hinay ka lang, mga Brad, kasi baka mamaya hindi umuwi kang luwaan, no? Kaya baka hindi ka, ano yan, hindi ka pakainin, no? Ma- umuwi kang gutom. <laughs> So, minsan, oh, i-compromise mo ba yung salita ng Diyos? Siyempre hindi. Di ba? Kasi, kasi minsan, ang the truth mga kapatid, yun minsan yung ano eh, yung ano ng demonyo, pangdaya ng demonyo. Sasabihin doon sa mga sa mga nagbibigay, no, uh, wala na silang magagawa. Pag nawala ka, mapipilayan sila. Malaking uh, kabawasan sa kanila yon. Tanda natin, sino man sa atin, Hindi malaking kabawasan. <laughs> Anytime pwede tayong palitan ng Diyos. No? Kaya nga hindi tayo pwede magmalaki sa Panginoon. Anytime pwede tayong palitan ng Diyos, mga kapatid. Hindi tayo panghihinayangan. <laughs> Hindi tayo panghihinayanganan ng Diyos, mga kapatid. No, kaya tayong palitan, doble pa, no? ten times pa, hundred times pa. Utusan mo sila, sabi doon, sa halip, umasa sila sa Diyos na masaganang nagbibigay ng lahat ng mga bagay para sa ating kasiyahan. Sabi niya sa halip, huwag doon sa kayamanang natatanggap niyo, na doon kayo dumepende. Kundi, huwag niyo nang asahan niyo. Huwag niyo ilalagay yung pag-asa niyo doon. Kasi, sabi niya nga doon, mga kayamanang lumilipas. No? Maybe, mayaman ka ngayon, pwedeng mawala eh. Pag binawi ng Diyos yan, eh, di wala ka rin. Di ba? Parang pagtatanim yan, nagtat- kahit anong dami ng tinanim mo, eh, kung di patutubuin ng Diyos yan, wala rin. <laughs> Ang Diyos kasi nagpapatubo eh, ng tanim eh. Hindi naman tayo eh. No, basta sa tayo, nagtanim lang eh. Malay ba natin kung paano tumubo yan? Eh, ang Diyos lang, Diyos ang nagpapatubo dyan eh. Eh, kung hindi, hindi gawin ng Diyos, di wala rin. Di ba? Kung hindi, kas, hindi tayo sasamahan ng Diyos. So, lumilipas yung mga bagay na yun kasi hindi natin pwedeng asahan yung mga bagay na yan. Kahit yung trabaho natin. Di ba? Kasi anytime mga kapatid, pwedeng, pwedeng mawala eh. Di ba? Hindi natin pwedeng sabihin, matagal na ako dito. No? Doon na, doon na ilalagak yung pag-asa mo. No? Sabi mo, dami na ako, madami akong anak, mabubuhay na ako to, pagtanda ko dito, uh, may mag-aalaga na sa akin. No? Marami nga yun, nag, na, na, ano eh, uh, nanlupay pa eh, kasi nga dami nga ng anak, ang dami nga niyang anak, ni isa man, wala man lang nag-aaruga sa kanya. Oh, di ba? So hindi mo, hindi mo maano yung mga bagay sa mundong to, mga kapatid. Kaya yung sinasabi ng, ng Diyos ni San Pablo kay Timoteo, sabihan mo itong mga taong to, yung pag-asa nila, ilagak nila sa Panginoon. Ilagak nila sa Diyos na nagbibigay sa kanila ng tunay na kasiyahan. Utusan mo silang gumawa ng mabuti at magpakayaman sa mabuting gawa. Siyempre, ang kagandahan kasi doon, kailangan naman talaga nating yumaman kasi nga, anong gagamitin mo sa pagtulong? Hindi naman kasi sa lahat ng pagkakataon, puro na lang pray. <laughs> Di ba? Kunyari, oh, ito, na, kunyari lang, <coughs> may, may, na, may nasaksak, di ba? May nasaksak. Di mo, di mo na madadala sa pray over yan eh, di ba? O sabi, <laughs> sabi, ay Brad, na, na, nasaksak, nasaksak ako, ganito. Hindi mo na madadala sa pray over yun eh. Kasi kailangan na doon, dalhin na talaga sa ospital yon, di ba? <laughs> Kailangan na kasing tahiin yun eh, no? Kailangan talaga operahan yun, maisarado yung, yung sugat niya. Siyempre, pag dinala mo sa ospital yun, sabihin man natin kung may PhilHealth man yan o kahit dito, di ba, may health card ka, o Kunyari, oh, sige, na, na, pero siyempre may mga gamot ka na bibilin pa rin. So, kailangan pa rin ng pinansyal, kailangan pa rin ng pera. Oh. Ang kagandahan kasi doon, pag uh, pinagpala ka sa material o sa pinansyal na bagay, mas malaki yung pagkakataon mo na makatulong, di ba? Yung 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 uh, yung pagkakataon, yung opportunity sa iyo, napakala, napakalaki na makatulong ka. Di ba? At madali lang naman tumulong, mga kapatid, kung uh, ina-acknowledge mo na mga bagay nito ay galing sa Panginoon, di ba? Kaya nga ang sinasabi dito yung mga mayayaman, ha, yung <laughs> yung mga mayayaman, no? Mayayaman sa material, no? Eh tayo, mayaman lang tayo sa pananampalataya, di ba? Uh, yung alam na ay ang ano lang natin, yung mga sa amin is ano lang tayo, nasa middle, no? <laughs> Ang sinasabi dito kasi yung talagang mayayaman, no, sa material, mga kapatid, di ba? O, eh tayo nasa ano lang tayo, tamang-tama lang mga kapatid, no? Yung mayaman lang sa atin, mayaman tayo sa pag-ibig, sa pagmamahal, no? Sa kasiyahan, yan. Pero kung itong mga bagay na ito, um, uh, iba to, iba to. <laughs> Pero in, in reality kasi, siyempre, pag talagang uh, higit sa, higit, no? Humihigit, no? Siyempre sa atin, sapat lang yung sa amin, eh. Pero yung sa iba na talagang higit, yung sobra-sobra ba, no? Uh, yung sobra-sobra, siyempre, mas malaki. Di ba? Mas malaki yung uh, uh, maitutulong at magagawa nila, sabi doon, no? At magpakayaman uh, sa mabubuting gawa. Yan. Maging bukas palad at matulungin sa kapwa. So, makikita natin kasi mas malaki naman talaga. In reality, no, in practical speaking, mga kapatid, no, mas malaki naman talaga yung maitutulong niya. Diba? Kasi ano eh, uh, sobra sa pangangailangan niya yun eh. Diba? So yung opportunity, yung pagkakataon mong tumulong, mas higit, no? Kaya nga dapat mas maging mapasa, mapinasalamat, uh, mapinasalamat, maging grateful na lang. <laughs> Yung mga tao nga talagang yumaman eh, no? Kasi malaki yung chance mo talaga na makagawa talaga na mas mabuti, di ba? At sabi naman doon, hindi naman nasasayang. Sa gayon, makapag-iimpok sila para sa mabuting pundasyon sa hinaharap at makakamtan nila ang tunay na buhay. Di ba? Sa gayon, makapag-iimpok sila para sa mabuting pundasyon. So, pag tayo gumagawa ng mabuti, hindi lamang yung mga taong natutulungan natin. Hindi lang mga taong uh, kapuspalad, hindi lang mga taong uh, nangangailangan ng tulong natin ang natutulungan natin. Kundi in the future, mga kapatid, tutulungan din natin yung sarili natin. At tandaan natin, sa bawat pagtulong natin, meron automatic, agad-agad na balik, no? Ano yung tuwa, agad-agad na balik? Siyempre, pag nakatulong ka, nakakaramdam ka ng tuwa, nakakaramdam ka ng ligaya sa puso mo. At yung ligaya na yon at yung, uh, yung saya na yon, sobra pa nga yun sa, sa ibinigay mo. No? Kasi nga, sabi nga, ang matuwaing, uh, ano, sabi nga, laughter, a happy heart is the best medicine, di ba? Mas higit pa yun sa, sa gamot pag may karamdaman ka. Kasi pag ang tao ay ma- masayahin, matuwain, uh, malayo sa karamdaman, di ba? So may bumabalik agad yung saya, yung tuwa, no, sa puso natin. At in the same time, mga kapatid, nakiimpok tayo, na, nakakapag-impok tayo ng mabuting pundasyon. Pag sinabi natin pundasyon, napakahalaga yun eh. Di ba? Pag matibay yung pundasyon mo, kahit uh, anong bagyo pa yan, malalakas na uh, baha, no? Uh, kalamidad, mga kapatid, hindi basta-basta ang ano yan, matitinag, no? Nananatili siyang nakatayo kasi nga maganda yung pundasyon niya eh. Diba? Ganun din sa atin eh. Pag nakagawa tayo ng mabuting gawa, magandang pundasyon yan. Sabi doon sa hinaharap, sa future eh. Ito yung mga bagay na eh, ano eh, na pinaghahandaan mo in the future. Kasi kasabi niya, kung yung pag-asa mo is kayamanan mo, lilipas yan eh. Hindi mo alam kung sa future, mayaman ka pa rin eh. Diba? Hindi mo alam na pagdating ng araw, milyonaryo ka pa rin o bilyonaryo ka pa rin eh. Pero ito sabi niya mga kapatid, at least alam mo in the future, no, merong magandang pundasyon, merong magandang mangyayari sa iyo sa hinaharap. Yun ang maganda dun eh. Di ba? Kaysa yung hindi mo alam kung ano mangyayari sa iyo sa hinaharap. Di ba? Hindi mo alam kung bukas, makalawa, sa susunod na taon, maganda pa rin ang takbo ng negosyo mo, di ba? Pero at least, ang sabi dito, pag gumagawa ka ng mabuting bagay, nakakaano yun eh, babalik siya sa future at makakamta, makakamtan nila ang tunay na buhay. So, ano ba yung tunay na buhay? Ang tunay na buhay, mga kapatid, is yung mamuhay tayong kasama ang Diyos eh. Yun ang pinakatunay na buhay, pinaka-essence ng life. Nandun ka, puno ka ng pag-ibig, nandun yung kasiyahan, nandun yung contentment. Yung mga bagay na yun, hindi material yun eh. Di ba? Yung nakakatulog ka na mahimbing sa kada gabi, nakakatulog ka, panatag yung puso mo, no? Wala ka masyadong inaalala sa buhay, mga kapatid. Puno ka ng, ng, ng mga taong nagmamahal sa iyo, no? Maligaya ka naman kahit ano na ano man yung dumating kasi in the future kasi pag tumatanda ka na, less na lang din kasi yung ano mo, yung yung ano mo sa mundo eh, <laughs> di ba?
<laughs> Nababawasan na eh, di ba? O kung dati, siyempre, mabata ka, okay pa lang kain ka ng kain ng baboy. Pero pag medyo tumatanda ka na, nagle-less na yung ano mo eh, yung <laughs> gustuhin mo man, <laughs> kailangan nababawasan na eh, di ba? Nababawasan eh. Yung, uh, yung kain mo, di ba? Na, naiba na eh. Oh. Pag uh, yung sobrang uh, tuwa naman, siyempre, pag nagkakaedad ka na, hindi na, hindi na pwede yung masobrang ka ng, ng, ng kasiyahan sa buhay din, di ba? So, na, na ano na, nagle-less na. Kaya, uh, dumarating parang darating ang time na makukontento ka na lang eh, yung sa simpleng buhay, di ba? Yung maging ano ka lang, wala ka ng problema, wala ka ng mga hinanakit sa puso, wala ka ng galit, wala kang puot sa, sa, sa ano mo, di ba? Payapa yung isip mo. Yung nare-relax ka na lang, di ba? Kasi, uh, anong kunyari, nasa seventy, eighty ka na, masyado pang stress, parang yung <laughs> di ba? Kasi, di ba, mga ganung ano mo eh, parang, ano, ano pa ba yung gusto mong, ano eh, parang gusto mo pa ng may gusto pa, may gusto na at may gusto, may gusto ka pang abutin na abutin eh. Marami ako na naririnig na ano, yung mga naging ano na, yung mga marami na achievement, nagtagumpay na sa buhay, no, at nagkaedad na. Alam mo, marami kang matututunan sa kanila eh, no? Simple na lang, sabi nga eh, ang, ang hina, ano pa ba yung hahangarin ko? <laughs> Di ba? Ano pa ba yung hahangarin ko? Nakuha ko naman yung mga gusto ko na. Matanda na ako. Oh, di ba? Ang gusto ko na lang ay mamuhay ng normal. Ang gusto ko na lang is mabuhay ng payapa. Oh. Di ba? Ganun yung mga kapatid eh. So, yun lang mga kapatid. No? Nawa, um, ano man yung ating uh, mga nararanasan, ano man yung mga natatanggap natin, ano man yung mga blessing na dumarating sa buhay natin, huwag ito yung asahan natin. No? Kasi mabibigo lang tayo. Ang patuloy nating asahan, ang Diyos pa rin, no? Na nagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan. So yun lang mga kapatid, and God bless po sa ating lahat.